Hello mga kaconchava! Ngayon po i-walk through ko kayo sa step by step kung paano mag-annotate ng mortgage sa inyong titulo. Kung kayo po ay nabigyan ng instruction ni Pag-ibig na pwede nyo nang i-annotate ang inyong mortgage sa inyong titulo, ito po ang inyong gagawin. Pero syempre, intindihin muna natin, ano po ba yung annotation? Nung una, akala ko nga pwede nang isabay yung transfer of title tapos diretso na yung pag-annotate ng mortgage. Yun pala, kinakailangan mauna muna yung pag-transfer ng title. Kapag na-release na sa atin yung copy ng title sa bagong owner, saka pa lang po tayo magpo-proceed sa annotation. So, ito po na yung step by step. No? Ano po ibig sabihin ng annotation? Ito po yung note o entry sa Certificate of Title na nagsasabi na may encumbrance yung property. Hindi po natin babaguhin yung owner, pero may public notice po yun na may claim po ang lender. So, step one, ihanda po natin yung deed of real estate mortgage. Mag-prepare po tayo yung original, tapos notarized deed of real estate mortgage. Dapat nandun po yung pangalan ng mortgagor, yung mortgagee, yung official na title, kaya po yung technical description ng lote, principal amount, maturity clause para sa foreclosure procedures. Step two, kunin nyo po yung owner's duplicate certificate of title. Dalahin nyo po yung original ng owner's duplicate title. Kung wala, kumuha po ng certified true copy sa Register of Deeds. Ang step three, kumuha din po kayo ng latest tax declaration at real property tax clearance. Kailangan kasi up-to-date ang tax declaration tsaka yung property tax clearance mula po sa local assessor's office. Ito po ay required document para po sa annotation. Ang step four, babayaran nyo po sa B I R ang documentary stamp tax bago po siya i-file sa Registry of Deeds. Ipapastamp po at ipapacompute sa B I R yung doc stamp, no, para po sa real estate mortgage. Importante po, hindi po kasi siya tatanggapin ng Register of Deeds, yung instrument nyo, kung wala po siyang tamang documentary stamp tax. Step five, kumpletuhin nyo po lahat po ng sinabi kong documents, pati po mga supporting documents. Halimbawa po, I D, S P A, kung representative po yung pupunta at magta-transact sa Register of Deeds. Step six, pupunta na po kayo sa Register of Deeds. Isasubmit nyo na po yung original notarized R E M, tax clearance, yun pong B I R stamp, pong iba pang required documents na sinabi ko po kanina. Ipapa-assess nyo po yan sa registration, yung annotation fees. Magbabayad po kayo, kukunin nyo po yung claim stub. Pag na-assess na po at na-process, i-annotate na po nila ang mortgage sa inyong title. Step, step seven, tanggapin nyo po yung document nyo at i-keep nyo po ang proof. Pagka po naka-annotate na, ibabalik po nila yung owner's duplicate title na may annotation at bibigyan po kayo ng official receipt o claim stub. I-keep nyo po yung original receipts at certified copies para po sa inyong loan file. Step eight, follow up nyo po at saka po yung timeline processing time. Halos parang nag-transfer ka na din ng title pero medyo mabilis lang ng konti sa pagta-transfer ng title. So, ito po yung quick tip ko sa inyo. Double check nyo po yung title, yung title number, technical description, bago nyo po siya ipanotarize. Siguraduhin nyo po na may tamang B I R stamp bago po kayo pumunta sa R D. Kasi dyan po kalimitan nagkakaroon ng problema. Tapos kung hindi po sa inyo yung property, kailangan mayroon pong notarized na S P A. Yan! So kung nagustuhan po ninyo yung ganito pong klase ng mga video, please like and share at mag-comment po kayo dito sa atin pong video for more, uh, information for video contents. Yun! This is Miss Natalie Concha of VSConchaRealty. Lagi pong tatandaan, real estate is for everyone. Let's learn and grow together.